Ayun sir, okay na. Tapos na yung wiring natin. So ito, naglagay kami ng ilaw dito. Ito yung ano namin box. At ito yung switch. So nakatap na siya dito. So ito yung switch niya. Yan. So yun na ilaw. So dito sir, okay na yan. May switch na dito. Tapos doon namin pinadaan sa taas. At ito, yan. Pagdating dito sa loob, dito na namin tinap. Naglagay na lang kami ng switch ulit dito. Yan. Tapos saksakan dito. Isa. So yan yung wire niya. Okay. Punta doon. Tapos, yan. So ito na sir yung pinapagawa niyo sa akin na butasan. Exhaust fan. Palabas ang hangin nito galing sa loob. Ito yung wire dito namin pinadaan.
At dito dahil na wiringan na natin, so yan, nakagamit na tayo ng grinder para mabutas natin tong kanyang pinapagawang paglalagyan ng exhaust fan. So ang supply na nga pala niyan is yung solar na 4,200, kayang-kaya yung grinder. So ang supply niyan is solar na.
Bo, pabutas natin be. Tapos, ito na yung loob. Yan. Ito sir, yung ilaw niyan, dito nakasaksak yan. Dito naka-switch. So yan. At yung exhaust natin, electric fan. Ito muna, electric fan. Switch lang natin. Yan. Okay na. Malayo naman sa ano, kaya hindi na tama. Tapos ito naman, exhaust. Palabas ang buga nito. Yan. Yan, okay na. Yan sir, ganyan siya. So, patayin lang muna natin sir. Ito, may switch naman dito. Patay na. Tapos, saka natin patayin dito. Okay. Then dito naman ay, yan, naglagay kami dito ng ilaw. Isa dito. At isa doon. Tapos, ito sir, ito at ito ay isang switch. Tapos itong marami na to ay isang switch lang din. So, buksan lang muna natin isa. So, yan.
Tapos itong isang switch na to. Okay na yan. Nabuhay na. So yung pinapalagay ni sir na electric fan dito, sa susunod namin sir ikabit pag dumating yung battery, para isang ano na lang din.
Ang nagsusupply nga pala ng kuryente dito is yung ating sinet up na pinagawa sa atin ni Sir. Ang kaya niya na is ref, mga ilaw, electric fan at rice cooker at aircon.
At dito.
So paano? Hanggang dito na lang muna. Thank you.